March 30, 2011, araw ng bitayin sa bansang China ang isang Pinay OFW na nagngangalang Sally Ordinario Villanueva. Si Sally Villanueva ay nahatulan ng parusang bitay matapos ang pagtangka nitong ipuslit ang sinasabing illegal na gamot papasok sa bansang China. Nakuha sa mismong bagaheng bitbit ni Sally ang tinatayang nasa humigit 4 na kilo ng sinasabing heroin. Bagay na ayon kasi sa ilalim ng Chinese Criminal Code na ang naturang pagpupuslit ng illegal na gamot na hindi bababa sa kahit 50 gramo ay isa ng capital offense na may parusang kamatayan. Sa mga panahong iyon, isa lamang si Sally Villanueva sa 72 kababayan nating napatawan na rin ng parusang kamatayan o death row sa bansang China na kinaugnayan lahat ng kasong may kinalaman sa droga. Ngunit talagang hindi ni kailanman inamin ni Sally ang pagkakasalang ito at sinabing inosente siya sa kadahilanan na ipinabitbit lamang umano sa kanya ang maleta nang walang kamalay-malay kung ano nga ba ang nilalaman nito. Ngunit ang tanong, paano nga ba nasangkot ang isang Pinay OFW sa pagiging isang drug mule sa bansang China na talagang naghatid sa kanya sa isang masalimuot na buhay na humantong sa parusang bitay?
Mga kababayan, malungkot na araw, patay na po yung tatlong kababayan natin.
Si Sally Ordinario Villanueva ay tubong Isabela at isang ina na nagnanais ng magandang buhay para sa kanyang pamilya. Nang dahil sa kawalan at hirap ng buhay dito sa ating bansa, napagdesisyonan nitong makipagsapalaran na lang muna bilang OFW. Labag man sa kalooban ang mahiwalay sa pamilya, ngunit ito lamang ang nakikitang paraan ni Sally upang masuportahan ang pamilya, lalo na't sa mga anak niyang nag-aaral. Nabigyang katuparan naman ang naging plano ni Sally nang ito'y makapasok bilang isang domestic helper sa Macau. Naging maganda naman ang pakikitungo ni Sally sa Macau kung saan natapos nga nito ang kanyang kontrata. Dito na rin niya nakilala ang kapwa Pinay na nagngangalang Mapet Cortez o kilala sa tawag na Tita Kakayan. Agaran namang naging magkaibigan ang dalawa kung saan tubong Isabela rin ang nagngangalang Mapet Cortez. Hanggang dumaan ang panahon, taong 2008 nang matapos ang kontrata nito sa Macau, sa wakas ay nabigyang pagkakataon na rin si Sally na makauwi sa Pilipinas. Ngunit masikip man sa dibdib na mawalay sa pamilya, mas pinili pa rin ni Sally na muling bumalik abroad upang matustusan ang pangangailangan ng pamilya.
Ngunit nang sa di inaasahan, muling nagkita si Sally at ang kanyang naging kaibigan sa Macau na si Mapit Cortez. Dito na inalok ni Mapit Cortez si Sally ng panibagong trabaho pabalik sa China kung saan nag-aalok ito ng malaking sweldo. Sa pagkakataong ito, hindi na domestic helper ang papasuking trabaho ni Sally, kundi ang pagiging messenger o tagapangasiwa ng di umano'y delicate spare parts ng mga cellphone na galing sa China para ibenta sa Pilipinas. At nang dahil sa pagnanais ni Sally na makapagtrabaho muli abroad, walang alinlangan nitong tinanggap ang naging alok ng kaibigang si Mapit Cortez. Dito na rin mas nahulog palalo ang tiwala ni Sally kay Mapit Cortez nang sabihing sagot na niya lahat ng gastusin sa mismong pagproseso ng papeles sa kanyang trabaho. At hanggang buwan ng Disyembre taong 2008, muling tumawag si Mapit Cortez kay Sally at sinabing nakahanda na umano ang lahat ng kanyang papeles pabalik sa China, bagay na siyang ikinatuwa naman ni Sally Villanueva. Ngunit ang nakapagtataka ay nang sabihan si Sally na huwag na raw itong magdala pa ng bagahe nang dahil talagang si Mapit Cortez na ang bahala sa kanyang mga kagamitang dadalhin. Sabihin mang nakakapanibago at hindi pangkaraniwan ang alok na ito, sadyang hindi na lamang binigyang malisya ni Sally sa kadahilanan na malaki ang tiwala nito sa kanyang kaibigan. Hanggang kinabukasan, dito na nagkita si Sally at Mapit Cortez kung saan inabot na kay Sally ang naturang kagamitang bagahe na nilalaman na raw ng mga kagamitang dadalhin niya sa bansang China. Sabay inabot rin ni Mapit Cortez ang malaking halaga ng salapi kung saan pocket money umano ito ni Sally Villanueva. Dito na rin ibinigay ni Mapit Cortez ang mismong contact ng taong sasalubong sa kanya pagdating sa bansang China. Ngunit sa salaysay ni Sally, wala umano itong eksaktong pangalan at umano'y boss raw lamang ito kung tawagin ni Mapit Cortez. Ngunit nang sa di inaasahan, kasunod na araw December 24 taong 2008, nang dumating na si Sally sa Xiamen International Airport ng bansang China, nagulat na lamang ito ng agarang harangin ng mga Chinese authority ang bitbit nitong bagahe. Dito na sapilitang binuksan ang nasasabing bagaheng bitbit ni Sally at nang sa di inaasahan, tumambad na lamang ang umano'y hinihinalang ilegal na droga na siyang nilalaman nito. Sa mga oras na iyon, talagang posas kamay ang inabot ni Sally at agaran itong dinala ng mga otoridad upang imbestigahan. Kalaunay napag-alaman sa ginawang imbestigasyon na tinatayang nasa humigit 4 na kilo pala ng sinasabing heroin ang talagang itinangka umanong ipuslit ni Sally papasok sa bansang China. Sa mga oras na iyon, hindi na rin makontak ni Sally ang sinasabing boss na siya umano ang sasalubong sa bagaheng bitbit nito. Bagay na sa mga panahong iyon, wala nang magawa si Sally nang dahil kahit ang mismong kaibigan niyang si Mapit Cortez ay hindi na rin makontak. Kung kaya't sa mga panahong iyon, napasubo na lamang si Sally sa krimeng hindi niya kailanman inaasahan.
Agaran na ring inilagay si Sally sa kustodiya ng Anti-Smuggling Bureau of Xiamen Custom, kung saan dito ipinaalam sa kanya ng Chinese authority ang paglabag niya sa Chinese regulation ukol sa drug smuggling. Hanggang January kasunod na taon, formal nang hinuli si Sally Villanueva sa kasong drug smuggling ng tinatayang 4 na kilo ng sinasabing heroin. At nang magsimula na ang paglilitis sa naging kaso ni Sally, binigyan ito ng Filipino interpreter para na rin mas makapagbigay ito ng balidong rason upang madepensahan ang sarili. Binigyan rin si Sally ng consular at legal assistance ng Philippine Consulate General na nakabase sa Xiamen, bansang China. Ngunit sa naturang trial, maluhaluhang itinanggi ni Sally ang naturang krimen at sinabing inosente umano siya sa naturang pagkakasala at biktima lamang umano siya sa laganap na illegal recruitment sa ating bansa. Dito niya isinalaysay na hindi niya pagmamay-ari ang sinasabing bagahe at inabot lamang ito ng nagngangalang Mapit Cortez. Ngunit sadyang hindi naging katanggap-tanggap ang naging pahayag ni Sally sa korte sa kadahilanan na imposible umanong walang kaalam-alam si Sally sa naturang kalakarang ito, lalo na't sa dami ng naturang drogang nakumpiska sa kanya. At nang dahil sa salang nakamit ni Sally na itinuturing bilang capital offense ng China, July 16, 2009, hinatulan ng parusang kamatayan si Sally Villanueva sa pamamagitan ng lethal injection. Ngunit hindi naging katanggap-tanggap ng mismong Philippine Consulate General sa Xiamen ang naging hatol na kamatayan sa ating kababayan, kung kaya't naghain ito ng apela upang subukang maipababa ang naging hatol kay Sally Villanueva. Ngunit ibinasura lamang ito ng mismong Fujian Higher People's Court sa kadahilanan na isang capital offense ang nakamit na pagkakasala ni Sally Villanueva na dapat at kinailangan umanong pagbayaran sa pamamagitan ng parusang kamatayan. At ng mga panahong iyon, kabi-kabila man ang ginawang komunikasyon ng Malacanang at ni Nooy Vice President Jejomar Binay sa bansang China, bagay na siyang tila ba huli na ang lahat at sadyang wala ng tsansang mabawi pa ang hatol kay Sally Ordinario Villanueva. At sa paglipas ng humigit 2 taong pagkakabilanggo ni Sally sa bansang China, March 30, 2011, araw na nakatakda kung saan bibitayin si Sally sa pamamagitan ng lethal injection. Ngunit bago pa man naganap ang pagbitay, nabigyang pagkakataon rin si Sally na makita ang kanyang pamilya. Ito ay sa tulong na rin ng ating pamahalaan na makapunta patungong China ang pamilya at anak ni Sally sa huling pagkakataon. Ngunit ang masakit kung saan alaman ni Sally na may nakapatong ng parusang kamatayan sa kanyang ulo, wala itong kamalay-malay sa itinakdang araw ng kanyang pagbitay, hanggang nagulat na lamang ito nang makita ang kanyang pamilya at napasabing, "Bakit kayo nandito? Mamamatay na nga ba ako?"
Talagang luha at paghihinagpis na lamang ang naging sagot ng pamilya ni Sally Villanueva. Isa rin umano sa talagang ibinilin ni Sally sa kanyang mga anak ay ang salitang "Tapusin niyo ang inyong pag-aaral." Ngunit ng mga panahong iyon, hindi lamang pala si Sally ang itinakdang papatawan ng bitay sa mga oras na iyon. May dalawa pa palang kapwa Filipino rin ang may parehong kapalaran kay Sally na kasabay niyang bibitayin sa mga oras na iyon. Kinilala ang mga ito na sina Ramon Credo at Elizabeth Batain. Ngunit sa ating pagsasaliksik, kapatid, ay walang gaanong impormasyon ukol sa mga naging kaso ng dalawa pang Pinoy na nagkasala rin na may kaugnay sa droga. Tuluyan mang nabitay si Sally sa pagkakasalang may kaugnay sa droga, talagang nanindigan ito hanggang sa kahuli-hulihan niyang hininga na inosente siya sa kanyang nakamit na pagkakasala nang dahil wala umano siyang alam na droga pala ang nilalaman ng naturang bagaheng bitbit niya sa mga oras na iyon. Matapos ang pagbitay kay Sally, umabot pa ng isang linggo bago ito tuluyang maiuwi sa Pilipinas kung saan sinalubong ito ng pagdadalamhati ng ating mga kababayan at ng mismong kanyang pamilya. Hanggang kalaunay, sumuko na rin sa mga otoridad ang sinasabing recruiter ni Sally na si Mapit Cortez o kilalang Tita Kakayan nang dahil umano sa takot nito sa kanyang sarili, lalo na't marami umanong nagbabanta sa kanyang buhay. Inamin naman ni Mapit Cortez na siya ang nag-recruit ng trabaho kay Sally pabalik sa China, ngunit wala umano siyang kaalam-alam na kilo-kilong ilegal na gamot pala ang nilalaman ng bagaheng inabot niya kay Sally Villanueva. Ngunit wala pa ring takas si Mapit Cortez kung saan pinatawan ito ng kasong Large Scale Illegal Recruitment and Violation of Anti-Trafficking Persons Act of 2008. Nakakalungkot mang sabihin, ngunit sadyang hindi maitatanggi na talagang isang pagkakamali ang nagawa ng ating kababayang si Sally Villanueva na siyang kaawa-awa na lamang naparusahan ng kamatayan sa bansang China. At ayon pa na wala umano din tayong magagawa ng dahil ganoon na lamang binigyang kabigatan ng China ang ilegal na pagpupuslit ng droga sa kanilang bansa na talagang kamatayan ang kabayaran. Ngunit ang masaklap kung saan napakarami ding mga Intsik ang talagang nasangkot ng ilegal na aktibidad at pagpupuslit ng droga sa ating bansa ang siyang hindi napapatawan ng mabibigat na parusa at tanging life imprisonment lamang ang naging hatol sa kanila o reclusion perpetua o di kaya'y deportation lamang pabalik sa kanilang bansa. Bagay na siyang tila mapapaisip ka na lang kung talaga bang binigyang kabigatan ng ating pamahalaan ang kaparusahan sa pagkakasalang ito kagaya na lamang ng ginawa ng ibang bansa.